Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo okay at hindi pa rin kayo nag-uusap na dalawa kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan at dapat palagi kang positibo at hilingin ito ng buong puso. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng larawan niya, actual photo ng target ang gagamitin natin, at saka isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido niya ng isang beses lamang. At pagkatapos, kunin mo ang unan mo, ilagay itong larawan niya sa loob ng punda ng unan mo, at saka hawakan mo muna ang unan mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses habang ikaw ay nakayakap o nakahawak sa unan mo na may larawan sa loob nito. At pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay pwede mo nang uunanan itong unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan ay maisipan niyang makipag-ayos o makipag-usap sa'yo. At kung okay na kayo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual at itago mo lamang itong larawan niya sa safe na walang makakakita at makakaalam, dahil kung gusto mo ay pwede mong ulitin ang ritual. Basta dapat walang makakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.